Good news sa Lakers fans, Lebron James pinalabas ang tunay na laro ni Ayton. May bayo ng lob threat duo ang Lakers. Pero bago yan, naganap na nga ang season debut ni LeBron James para sa Los Angeles Lakers kanina laban sa Utah Jazz. Napakagandang comeback win ang nangyari dahil hirap nga ang Lakers sa first half na makuha ang lamang. Nagtapos ang first half sa score na seventy-one to sixty-seven pabor sa Jazz. Pagpasok ng third quarter, unti-unti nang gumaganda ang chemistry ng buong Lakers. Pinangunahan ni Luka Doncic ang opensa para makuha nila ang kalamangan sa pagtatapos ng third quarter at mayroon na siyang thirty-seven points sa puntong iyon. Sa fourth quarter, lalo pang umangat ang pinakitang chemistry ng Lakers. Patuloy silang nagpakita ng agresibong depensa at mahusay na ball movement kaya napanatili nila ang kontrol sa laro hanggang sa dulo. Sa huli, nakuha nila ang panalo sa pamamagitan ng matibay na teamwork sa score na one hundred forty to one hundred twenty-five. Nanguna si Luka Doncic na kumamada ng thirty-seven points, five rebounds, ten assists at nagpakita pa ng kahanga-hangang depensa matapos makapagtala ng four steals. Sumunod naman si Austin Reaves na may twenty-six points at ilang clutch plays sa second half. Samantala, sa kanyang debut game ngayong season, nagtala si LeBron James ng double-double, eleven points, two rebounds at twelve assists. Bukod pa rito ay gumawa siya ng dalawang makasaysayang milestone. Una, ang pagiging first player in N B A history na umabot sa twenty-three seasons at pangalawa, nalagpasan na niya si Reggie Miller sa all-time three-pointers made. Maganda rin ang ginagawa ni LeBron sa pag-facilitate sa kanyang mga kakampi, lalo na kay DeAndre Ayton na umiscore ng twenty points at fourteen rebounds. Mas nagkakaroon si Ayton ng magagandang tira dahil sa mga pasa, lalo na sa mga lob pass ni LeBron. Ayon sa ilang analysts, mas aangat pa ang laro ni Ayton kung mananatiling facilitator si LeBron at kung gagawing first option si Luka at second option si Reaves. Sa panalong ito, umangat ang Lakers sa eleven wins at four losses at posible silang maging number two sa West kung matatalo ang Nuggets at Rockets sa susunod na mga laro. Samantala, natalo naman ang Golden State Warriors laban sa Orlando Magic kanina sa score na one hundred twenty-one to one hundred thirteen. Nahihirapan talaga ang Warriors sa buong laban dahil hindi man lang sila nakalamang kahit sandali. Mula unang quarter hanggang huling buzzer, kontrolado ng Magic ang takbo ng laro at tila hindi makahanap ng rhythm ang ibang player ng Warriors, lalo na sa depensa at rebounding na naging mahina sa kabuuan ng laban. Anim na manlalaro ng Orlando Magic ang nagtala ng double-digit points, patunay na balanseng opensa ang nagdala sa kanila sa panalo. Pinangunahan ni Desmond Bane ang Magic matapos kumamada ng twenty-three points, six rebounds at five assists, habang malaki rin ang naging ambag ni Blackson na nagtala ng twenty-one points. Dahil sa kanilang magkakasabay na pag-init, patuloy na napuwersa ang Warriors na humabol, ngunit hindi nakakuha ng sapat na momentum.
Nasayang naman ang mala superstar na performance ni Stephen Curry na gumawa ng thirty-four points, four rebounds at nine assists, pati na rin ang thirty-three points, seven rebounds at four assists ni Jimmy Butler. Sa pagkatalo ng Warriors, mananatili sila sa ikawalong pwesto sa West habang ang Orlando Magic ay pangsampu pa rin sa standings ng East.